Oy, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga kamots, samahan niyo ako dahil pupunta tayo sa Honda Big Bike Guanzon, Gagalangin, Tondo. Kasi meron silang bagong labas na unit ngayon mga kamots, no? So nadaanan ko lang to last week. And ngayon ko lang siya i-feature sa YouTube channel natin mga kamots, no? So dito sa motorsiklo mga kamots, kundi ito yung kauna-unahang electronic bike na nilabas ni Honda dito sa Pilipinas. So uh, I think tayo pa lang ang una makakapag uh, actual review nito mga kamots, no? So pupunta na natin ngayon yan sa Honda Big Bike Guanzon. So samahan nyo ako. Let's go! So here we are mga kamots at the Honda Big Bike Tondo Guanzon Gagalangin. So nasa harapan na natin yung pinakabagong uh, motor e-bike na labas ni Honda dito sa Pilipinas, the Honda E M one E. So napaka-special ng uh, bagong unit na to ni Honda mga kamots. So, kita nyo naman nasa separate place pa siya. And then ito nakalagay dito is electronic vehicle. Well, sa looks and appearance niya mga kamots, wala tayong masyadong uh, makikitang kahit anong mga ano rito sa pinakabagong uh, e-bike ni Honda mga kamots, no? So napaka-minimalist lang ng design niya, napaka very plain. And then uh, yung uh, design niya eh, napaka low-key lang mga kamots, no? Pero kung mapapansin natin dito mga kamots, napaka-elegant ng ano niya, nung uh, uh, itsura niya mga kamots, yung tindig niya. And then yung kulay pa niya mga kamots, no? Itong pinaka-part na to mga kamots, kung makikita nyo, hindi siya yung typical na parang pairings na glossy ang design. Ito, parang may pagkamagaspang design nito, para siyang liha. Ayan. So napaka-plain lang ng design mga kamots. And then sa baba niya, nandito yung pinaka-turn signals niya. Ayan. So take note lang mga kamos na lahat ng ilaw nitong uh, pinakabagong electronic bike ni Honda, which is the Honda E M one E, naka-L E D na po yan. So as we go down here mga kamos, uh, ito naman yung kulay ng pinakakabuuan ng motor na to mga kamos. Ito pa lang ni, uh, nire-review natin is uh, digital gray metallic ang kulay. So dalawa available na kulay ng Honda E M one mga kamos, isang puti or glossy metallic white, and then itong uh, digital gray metallic. Ayan. So ito lang yung meron sila dito mga kamos, no, yung uh, digital, digital gray metallic. Kasi yung kulay puti nila ay naipadala na, naipadala na raw nila doon sa Honda Big Bike Calasiao, yung bagong bukas doon sa Pangasinan. Ayan, so good thing and luckily meron tayong naabutan na isa pang uh, stock nila dito. Ayan. So napaka-elegant ng kulay niya mga kamos kung makikita nyo. Ayan. Napaka smooth and then napaka plain lang ng uh, design ng kulay niya, no. Nag-stand out yung ano niya, yung pagka-metallic niya mga kamos, no. And then dito sa gitna nakalagay lang is Honda.
Ayan. So pagbaba dito mga kamots, ito yung pinaka headlight niya. So napaka plain lang ng headlight niya, uh, nakagitna and then maliit lang, no. Then then pa ang ganda ng hugis ng ano niya, ng headlight niya mga kamots. So ito po yung ito tong puti na to mga kamots, yan po yung pinaka daytime running light niya kapag ka nakabukas tong uh, electronic bike na to. So ayan, meron po siyang daytime running light, good thing. And then ito po yung pinaka headlight niya. Ayan. So L E D na po yan mga kamots, no. So isa sa taas, isa sa baba. Ayan, so napakalakas niyan mga kamots. And then as we go down here mga kamots, ayan. So ito po yung pinaka fender niya. Ayan, nagmatch din dito sa kulay ng ano, yung pinaka whole body niya. Uh, gray metallic din. And then sa telescopic fork niya mga kamots, meron siyang reflectorized. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng design. Tapos ang um, ano na uh, makapal din yung ano niya, yung suspension niya sa harapan mga kamots. Alloy yung ginamit, tapos matte black yung uh, paint finish. Ang ganda. Uh, kakaiba siya mga kamots, no? <clears throat> Hindi siya yung typical kagaya sa mga motorsiklo. Ito kakaiba yung design nito mga kamots. Tsaka makapal. Ayan, makapal, makikita nyo mga kamots. Hindi siya yung uh, payat na telescopic fork or suspension. Ayan. So dito sa baba mga kamots, sa gulong niya, ayan, uh, naka-alloy uh, cast wheel nga pala to mga kamots, ha. Alloy type yung gulong niya. And then ang kapal ng ano niya, oh, ng mags niya. Hindi basta-basta mabebengkong or uh, mababasag mga kamots. And then ang paint finish niya is uh, matte black na medyo magaspang ang uh, texture. So dito naman sa gilid mga kamots, ayan, so wala naman masyadong uh, uh, decals na nakalagay. So nakalagay lang dito is uh, Honda E M one E. Ayan. Sabihin ng E, electronic mga kamots, no? Ayan. So ayan lang po yung design niya mga kamots ng uh, pinaka-body niya. And then pagdating dito sa likuran mga kamots, ayan. So ito parang tinerno dun sa may ha, malapit sa handlebar. Ayan. So itong uh, fairings na to. And then ito po yung pinaka rear light niya mga kamots, no? So manipis lang siya. And then nan-, nandito na rin yung turn signals. Ayan. So kaya, kaya lang di natin maano. Ayan. So ayan po yung uh, design ng taillight niya. L E D na rin po yan mga kamots. And then sa baba niyan meron siyang uh, plate holder. Ayan. Metal yung uh, plate holder niya mga kamots. Ayan, makapal din. Ang elegant ng design ng passenger footrest niya mga kamots, ha. Hindi rin, hindi rin basta-basta yung ginamit ni Honda. So alloy din po yung ginamit, alloy uh, type. Ayan. Tapos uh, pag tinupi mo siya, hindi siya uh, alangan mga kamots, no, kasi nakatago siya doon sa loob. Ayan. So ang ganda. Elegant. And then ito po yung pinaka footboard ng uh, Honda E M one E. Ayan. So malawak siya mga kamots, no. Uh, hindi ka maalangan na tumapak dito. Malawak pa yung legroom niya. Ayan.
So susubukan natin siyang tapakan mga kamots. <clears throat> Ayan. So kung mapapansin nyo, napakalawak ng legroom natin dito sa Honda E M one. Although maliit tong uh, e-bike na to mga kamots ni Honda, maliit siya tignan, pero napakalawak ng footboard niya. Oh. Ano? So nagaganon ko pa yung paa ko. Ayan. And then yung tuhod ko, uh, hindi masyadong tama dun sa manibela kapag ka nililiko ko to. Ayan. So ang ganda mga kamots, no? Uh, hindi siya masikip tignan kahit na maliit yung uh, e-bike na to mga kamots. Ang sukat po ng gulong nito mga kamots sa unahan is ninety by ninety by twelve. Ayan, so size twelve po yung gulong niya. Chengxin tire. Ayan. So take note lang mga kamos na kahit na e-bike to ay eh, naka-tubeless na yung gulong nito. Harap at likod yan mga kamos. So ganyan kalupit si Honda. Mapamotor o e-bike, eh talaga naman tinutodo nila yung mga specs or features ng uh, mga nilalabas nilang unit mga kamos, no? And then sa harapan pala mga kamos, ito makikita nyo, naka-disc brake siya. Ayan. So isa sa kagandahan. And then since e kahit na e-bike to mga kamots, eh hindi rin basta-basta yung uh, uh, disc brake nito sa unahan. So naka-Nissin caliper, naka-Nissin caliper of course. Tapos yung uh, rotor disc niya, ayan. Ang ganda. Combination na pa silver tsaka black. Ayan. Ang ganda. Okay, so pagdating naman sa likuran mga kamots, ang sukat ng gulong niya ay so one hundred by ninety by ten. So kung mapapansin niyo mga kamots, dito sa likuran eh medyo maliit ng uh, kaunti itong uh, gulong niya. Meron na siyang built-in tire hugger. Kung mapapansin niyo yung tire hugger niya, napakahaba mga kamos, talagang cover na cover yung gulong sa likuran. Iwas nga naman talsik mga kamos, no? Ayan. So meron din siyang uh, reflectorized dito sa likod. So, ang kapal din ng gamit na swing arm mga kamots ha. Ayan, hindi rin basta-basta yung swing arm ng Honda E M one. Makapal din, tapos alloy. Ayan, so matibay-tibay siya. So as we go up here mga kamots, ito yung pinaka-upuan ng uh, Honda E M one or electronic bike ni Honda. Ayan, so malawak din siya mga kamots. Kanina inupuan ko siya, hindi rin ako nairita or naalangan sa pag-upo kasi malawak yung ano niya, yung uh, space niya dito sa upuan mga kamots. And then ito po yung sa passenger. Ayan. Malawak siya mga kamos. Ito po yung pinaka grab bar niya. So hindi mo mahalata na grab bar kasi uh, naka-blend yung kulay niya dito sa pinaka whole body niya mga kamos. Naka metallic silver din. Ayan. So open natin yung ano niya, upuan niya mga kamots. Ayan. So kung mapapansin nyo, meron siyang uh, space dito para sa lagayan ng baterya. So dito po nilalagay yung uh, battery ng uh, electronic bike na to ni Honda mga kamots. And then meron siyang maliit na compartment dito, which is pwede ka maglagay ng mga maliliit na gamit dyan. Tools or uh, pwede mong ilagay dyan na maliliit na bagay mga kamos, no? So meron pa rin naman siyang compartment kahit papano. Ayan. So dito sa space na to, ito yung pinakalagayan ng, ng baterya. Ayan.
So good thing na nakatago yung lagayan ng baterya mga kamots, no? Ayan, parang hindi naman na, uh, alam naman natin mga kamots na kadalasan ng mga ninanakaw sa e-bike eh baterya kasi nabebenta kasi yun mga kamots, kaya, tsaka mahal din ang uh, benta nun. So good thing dito kay uh, Honda mga kamots, Honda E M one, eh yung uh, uh, lagayan niya ng baterya ay nasa loob na ng under seat compartment. So hindi basta-basta mananakaw. Okay, so dako tayo sa battery specs nito mga kamots, itong Honda E M one E. So sa battery niya mga kamots, meron itong voltage na fifty point three voltage. Ayan, so meron siyang uh, ganong kalaking voltahe. And then battery capacity niya mga kamots is twenty-six point one amperes. Battery fixing type is uh, uh, detachable or removable. So hindi po siya nakapix. Ayan. So pwede mo siyang tanggalin, pwede mo siyang uh, ibalik. Ayan. Ang battery technology na ginamit mga kamots is Honda Mobile Power Pack E. Ayan. So wala tayong masyadong idea sa ganong uh, specs ng baterya mga kamots kasi first time lang natin mag-review ng ganitong uh, uh, e-bike. Tapos galing pa sa Honda. And then ang battery weight mga kamots or yung bigat ng baterya na ilalagay dito is ten point two kilograms. So hindi naman siya ganong kabigatan mga kamots. So kayang-kaya pa rin naman natin buhatin yan tapos ilagay dito. Ayan. So battery charging time niya mga kamots nitong uh, uh, Honda E M one. So based kay Honda mga kamots, eh, ang battery charging time is from twenty, twenty-five percent to seventy-five percent is one hundred sixty minutes. Uh, kapag naka two hours and forty minutes na yung charging time niya, mga nasa seventy-five percent na yung uh, charge ng baterya ng uh, uh, Honda E M one mga kamots, no? Ayan. So base po yan kay Honda. And then yung uh, battery rated power niya mga kamots is two hundred seventy kilowatts. Ayan. So napakalaki ng battery ano niya, power rate. So yan po yung specs ng battery mga kamots ng Honda E M one E. So ito na po yung pinaka instrument panel ng uh, Honda E M one. So obviously naka-digital siya. Ayan. So which is makikita natin dito yung uh, trip meter, of course, yung uh, speedometer. Ayan. So lahat makikita na dyan. Uh, turn signals indicator nandyan, tapos high beam, low beam. Ito, hindi ko alam kung para saan to, yung uh, may ano niya na yan, exclamation point na yan. Ayan yung may mark na yan. Ayan, so ito po yung pinaka-button mga kamos, is makikita mo yung mga details ng uh, e-bike na to. Ayan. And then sa buttons and switches niya mga kamots, sa left side, ito meron ditong high beam, low beam, tapos horn, tapos turn signal switch. And then sa right side mga kamots, uh, meron switch dito para sa Econ and S T D. Ayan, electric switch. So, i-monitor nyo na lang yung mga battery nyo. For sure naman meron tong uh, battery monitoring dito sa panel gauge niya. Yan. So in case na malapit na kayo malobat, at least alam niyo na mga kamots. Kasi ma-monitor nyo yung uh, battery dito sa instrument panel niya. So pagdating dito sa handlebar o handle grip mga kamots, so same lang din ng mga ginagamit sa mga motor ni Honda, Honda Click, Honda Beat, o ganyan din yung design mga kamots. Pero kagandahan dito kay Honda E M one na electronic bike ni Honda, eh yung bar end niya is naka C N C na. Ayan oh, lupit oh. Ganda. Stainless C N C na siya mga kamots, no? Hindi siya basta-basta yung uh, alloy na bar end. C N C na po siya. Ayan, ang ganda. Tapos pagdating sa lever brakes niya mga kamots, ito yung lever brakes niya is uh, naka-chrome silver finish yung paint. And then sa right side, ayan. And then meron din siyang tank reservoir para sa preno sa unahan mga kamots kasi nga naka-disc brake to. Ayan. So as we go down here mga kamots, meron siyang dalawang uh, side pocket. Uh, etong isa, isa hindi ko masasabing side pocket, pero pwede mo siyang lagyan ng mga barya-barya mga kamots kasi mababaw lang naman siya. And then sa right, sa left side mga kamots, ayan. So medyo malalim yung pocket niya. So dito pwede ka maglagay ng uh, bottled water o cellphone. Sa kagandahan dito kay Honda E M one na uh, electronic bike ni Honda mga kamots is etong nga susian niya is naka-shutter key na. Ayan, ganda. Naka-shutter key na po siya mga kamos, no? So additional security features sa electronic bike na to ni Honda mga kamos, no? Hindi basta-basta mananakaw. Ang kagandahan ba dito kay Honda E M one is naka-U S B ready na po yung ano, built-in charger niya. So magsasaksak ka na lang ng cord dyan and then sasaksak mo yung cellphone mo and then ready to, ready to charge ka na. Pagbaba dito, meron siyang uh, multi-purpose hook. Ayan, so kung sakaling mamimili tayo mga kamos gamit tong electronic bike ni Honda E M one, eh meron tayo sasabitan ng mga pinamili ni na, pinamili natin. Ayan. Kagaya nga sinabi ko sa inyo kanina mga kamos, itong uh, footboard niya is napakalawak pa. So pwede ka pang magsakay ng mga gamit-gamit dyan if ever. Tapos na tayo sa looks and appearance and features nitong pinakabagong Honda E M one ni Honda. So ano-ano nga bang uh, specs meron itong unit na to?
Ang pinakabagong Honda E M one E ay isang in-wheel five-phase motor e-bike na mayroong max rear wheel power na one point five kilowatts. Ang max horsepower naman nito ay one point seven one kilowatts at five hundred forty R P M, habang meron naman itong max torque na ninety newton meter at twenty-five R P M. At ayon kay Honda, itong pinakabago nilang Honda E M one E ay kayang bumiyahe ng forty-eight kilometers kung naka-activate ang Econ at forty-one point three kilometers naman kung naka-activate ang standard. Well, sa ganitong kasimple at kaliit na e-bike coming from Honda, eh, hindi mo nga aakalain na kaya nitong bumiyahe ng ganong kalayo mga kamots. Well, pagdating sa energy consumption, masasabi nga natin na hindi tayo tinipid ni Honda dahil sa loob ng forty-seven watts, eh kaya mo nang biyahihin ng isang kilometrong kalsada gamit itong pinakabago nilang Honda E M one.
When it comes to suspension, typically ito ay gumagamit ng telescopic fork sa unahan, habang sa likuran naman, ito naman ay naka-twin shock absorber. And when it comes to braking system, as I mentioned earlier mga kamots, ito ay naka-hydraulic disc sa unahan, habang sa likod naman nito, ito ay naka-drum brakes. When it comes to wheel type, sa unahan ito ay naka-cast wheel, habang sa likuran naman ito ay naka-composite. At sabi ni Honda mga kamots, since ito ay mukhang scooter e-bike, ito ay naka-frame type na underbone. Sa kanyang dimension, meron itong ground clearance na one hundred thirty-six millimeter, habang ang kanyang curb mass o yung kanyang bigat, kasama na ang baterya, ito ay may bigat na ninety-five kilograms. Pagdating naman sa seat height mga kamots, ito ay may seven hundred forty millimeter, kaya abot na abot din natin yan. At pagdating naman sa kanyang wheelbase, ito ay mayroong one thousand three hundred millimeter. So tapos na natin i-discuss ang pinaka full spec ng pinakabagong Honda E M one coming from Honda. So dako na tayo sa presyo. Magkano nga ba ito dito sa Honda Big Bikes Tondo Guanzon Gagalangin as of November thirty, twenty twenty-four?
Okay, so bago tayo dumako sa presyo mga kamots, no, uh, ng pinakabagong electronic bike ni Honda, which is the Honda E M one E. So bigyan ko lang kayo ng idea, marami magtatanong kasi kayo mga kamots kung bakit nga ba naglabas si Honda ng uh, electronic bike kagaya nito dito sa Pilipinas. So to give you an idea mga kamots, kaya daw naglabas ng ganitong uh, electronic bike si Honda dito sa Pilipinas eh para makapag-comply tayo mga kamots when it comes to climate changing. Ayan, so alam naman natin mga kamos ang issue sa climate change. Nagmumula yon mga kamos dahil sa mga emission na nanggagaling sa mga sasakyan, motorsiklo, mga kung ano-ano pa mga factory. So para makapag-comply si Honda mga kamos, eh naglabas sila ng panibagong uh, unit which is the electronic bike na sasagot o magko-comply sa climate change rules and regulations. So dako na tayo sa presyo mga kamos ng pinakabagong uh, Honda E M one coming from Honda Philippines. So magkano nga ba to dito sa Honda Big Bikes? Uh, Gagalangin Tondo. Ayan. So ang presyo nito mga kamos is one hundred fifty-four thousand five hundred pesos. So ganyan siya, ganun siya kamahal mga kamos itong pinakabagong electronic bike ni Honda. So kapresyo na siya actually ng uh, isang brand new P C X one sixty ni Honda.
Oh my God.
So yun nga yung sabi nila dito. Kung ikaw yung tipo na gusto mo magkaroon ng e-bike na mamahalin mga kamos, kailangan mo talaga siya pag-ipunan. Kasi hindi basta-basta yung presyo niya itong uh, pinakabagong e-bike ni Honda mga kamos, no? Ayan, so one hundred fifty-four thousand five hundred pesos po. So unfortunately mga kamos, hindi nga lang siya available for installment dito sa Honda Big Bikes Guanzon. Pero sooner or later daw mga kamos, eh, magkakaroon din naman ng uh, installment basis itong uh, pinakabago nilang electronic bike. Ayan, so abangan natin yan mga kamos, no? Pero sa ngayon, pwede nyo ito makuha sa cash basis pa lang mga kamos dito sa Honda Big Bikes Guanzon Tondo, Gagalangin. So take note lang mga kamos na kapag uh, bumili kayo ng Honda E M one uh, electronic bike ni Honda, eh kasama na po dun sa one hundred fifty-four thousand five hundred yung uh, battery and then yung charger. So All in na po yun mga kamots, no? And then sabi ni Honda mga kamots, sa ngayon eh, hindi pa raw nila masasabi kung uh, i-rehistro nga ba itong uh, bago nilang electronic bike. Pero for sure mga kamots, magkakaroon ng regulation yan sa L T O na kailangan i-register itong mga ganitong uh, e-bike tulad nitong uh, Honda e-bike E M one. Kung gusto niyo naman bumili ng separate na or additional mga kamots na battery and charger para din sa Honda E M one, eh pwede rin naman mga kamots. So, nagbebenta rin naman si Honda ng separate battery tsaka charger if ever na masira yung charger. Ang presyo niyan is forty-two thousand five hundred. So kita nyo na mga kamots, baterya pa lang eh almost uh, uh, kapresyo na ng second hand na motor. So pwede ka nang bumili ng second hand na motor sa baterya pa lang nito. forty-two thousand five hundred po. Tapos yung charger niya is eighteen thousand pesos. So hindi nga lang siya talaga pangmasa itong e-bike na to, pero sure naman na kalidad ang uh, mabibili mo if ever na pag-ipunan mo tong Honda E M one kasi galing talaga to kay Honda. Ayan, si Honda ang gumawa niyan. So expect natin na matibay-tibay yan when it comes to specs, durability. Ayan. So kilala naman natin si Honda mga kamots, no? Ayan, so yan po yung uh, presyo mga kamots ng uh, pinakabagong Honda E M one dash E na pinakauna-unang electronic bike na nilabas dito sa ho ni Honda dito sa Pilipinas. Again, sa mga gusto mag-inquire ng mga motor dito mga kamots dito sa Honda Big Bikes Guanzon at lalong-lalo na dito sa pinakabago nilang electronic bike. Ayan, kung gusto niyo magkaroon ng uh, branded na electronic bike mga kamots, ito ay mas recommend itong uh, Honda E M one, pero pag-ipunan nyo muna kasi yung presyo hindi basta-basta mga kamos, no? <laughs> Ayan. So message na lang kayo sa Facebook page nila mga kamos. Ito po yung Facebook page nila, uh, Honda Big Bikes Guanzon. So marami pa silang unit dito mga kamos, no? Isa na lamang po ito as of uh, November thirty, twenty twenty-four. So stay safe, ride safe always.